Ayan, puputukan ko po itong mga steel plate na tatlo at popper na tatlo, yung mga kulay yellow niyan. Yung nandito, ayan po ang mga plato na steel. Puputukan po yan, malalaglag po yan. At ito naman, itong tatlo na ito, yan naman ay matutumba pag natamaan. So twenty-five meters po ang layo niyan. <clears throat> twenty-five meters po ang layo. So, ayan, maraming salamat po. At uh, kahit papaano na laglag po ang ating mga pinuputukan na plate at natumba po ang ating mga pinutukan na popper. So maraming salamat sa panonood. Ito nga po pala si Junsahay Bert ang lagi nagsasabing, God bless us all.